Mahilig ka ba sa shortcut? Yun bang sa halip na daanin sa tamang proseso ang mga bagay, eh dinadaan sa hindi tama o illegal na paraan para makalusot o para mapabilis? Maraming anyo ito at isang malaking tukso sa karamihan. Sa mga estudyante, halimbawa, may mga mabilisang paraan para maipasa ang project. Minsan pinapagawa sa ibang tao kapalit ang pera. O kaya naman ay magulang na ang gumagawa para tiyak na maayos at papasa. Mahalagang tandaan na sa konteksto ng pag-aaral, hindi lamang ang ipinapasa ang mahalaga, kundi ang proseso na pinagdadaanan upang ito ay matutunan. Ang mga leksyon sa paaralan ay dapat kaagapay ng mga leksyon ng buhay na kung saan ang pagtsatsaga at pagsisikap ay mas lalong natututunan. Ang taong mahilig sa shortcut sa trabaho ay kadalasang nagkokompromiso ng kanyang karakter. Kapalit ng mabilisang paggawa dahil sa illegal na pamamaraan ay ang mabuting karakter na kapag nadungisan ay mahirap nang ituwid. Ang masaklap pa, ang mundong nasanay sa illegal na sistema ay mahihirapang umahon sa korupsyon na dulot ng maling sistemang iyon. Magsisimula sa iisang tao, iilang tao, bandang huli magiging kasanayan at parte na ng kultura. Kapag ka ganyan na ang nangyari, mas mahirap nang gumawa ng tama dahil ang mali na ang naging normal na kalakaran. Naiisip mo ba ang implikasyon nito para sa susunod na henerasyon? Ang masamang tinututulan natin ngayon ay magiging parte na ng normal sa mundong kanilang gagalawan. Ang kontrobersyal ngayon ay katanggap-tanggap na sa magiging mundo nila dahil sa kawalan ng paninindigan ng kasalukuyang henerasyon. Ang sabi ng Bible, lalayo ako sa mga taong baluktot ang pag-iisip. Hindi ako sasali sa kanilang ginagawang kasamaan. Huwag tayong lumikha ng mundo kung saan ang masama ay mas madaling gawin kaysa sa tama. May kapasyahan tayo at dapat manindigan. Ang ating responsibilidad ay lumikha ng mundo kung saan ang tama ay mas madaling gawin at ang mali ay ikakahiya at iwawaksi. Ito ay nais ng Diyos at ito ay ating responsibilidad. Tandaan mo na sa bawat illegal na shortcut ay lalong humahaba ang proseso ng pagbangon at pagbabago. Gawin mo ang tama at asa ka pa.